Hello guys, magandang araw guys. Samahan nyo kami sa panibagong araw sa aming pagtatrabaho dito. Ah, yung pinto guys, kinabit na namin guys. Oh. Yan oh. Hindi ko lang nabidyohan. Yan. Nasa hulog na yan guys. Nasa hulog na yung pinto na yan. Wala masyadong brace guys, pero okay yan. Ito, itong portion na to, papalitadahan to. Yan, papalitadahan. Guys, ayan na guys, pinunasan na guys. Hindi lang halo namin guys kasi masikip oh. Kaya lang yung haluan. Isang metro lang guys.
Hindi ba rin yan? Ano? Yan yun. Yung mga agos ko ng ano yan? Ano yan? Ito, ito, ito. Try mo, try mo. Try mo. Dito, para mahalo mo. Yan, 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 yan. Yan, yan.
Guys, update sa trabaho guys, oh. Mag alas onse na guys. Ayun. See guys, update na lang.
Hello guys, update sa trabaho namin sa buong araw. Yan guys, may sintada. Tapos yun doon, tapos na guys, oh, palitada. Naikabit na rin pinto sa araw lang ito. Pati dito guys, oh. Hindi lang ako nakapag-video kanina kasi may nag-video, okay. Baka makapiright ako. Yan guys, yung isang araw namin. Oh. Dito, tapos na. Pinto. Ito na lang guys, yung dalawang mukha na lang palapalitadahan. So guys, ako'y magpapaalam na guys. Salamat sa inyong asawa sumuporta sa channel ko. Salamat sa mga viewers at sa mga subscriber. Maraming maraming salamat guys. Magpapaalam na, alas singko na. Bye bye.